So guys, nakapasok kami! <laughs> Kasi the last time pumunta kami dito, it was pandemic at hindi kami pinapasok sa loob ng PMA. So ito na, yung pangalawang balik namin na makapasok na kami. So ito yun guys, tutor namin kayo sa loob.
Ayan!
<laughs>
Maniwala na naman ako.
Ha? Tagal nila. Bagal yung maglakad, oy. <sighs> Wow, napagod ka na lang. <laughs>
Hi guys!
Hi guys! Oh my God, may dandahan, paliko siya konti.
Oh, saan tayo? Saan tayo? Saan tayo?
Una na po kaya ako tapos
<laughs>
Diyan ka sa taas.
Tsaka ano.
Oh.
Oh my God, grabe! Tapos gabi tayo uwi?
Wala. Lalong walang makita.
Wala ka nang makita.
Kasi mas malamig sa gabi, mas mafoggy.
Oo, umpisa na nga ngayon eh.
Oo.
Bulacan, direct baka.
<laughs> Oo ah, alas 6 may araw pa eh.
Todo pawis ko.
Alam mo yung nakakaano pag yung ano ba, paliko.
Oo.
Dandahan lang may love ha, parang nasa gitna kaya yata may love.
Wala na. Yan na.
Gusto ganda sa gitna ay na.
I know, iba ka, naagaw mo na yung kabila ba?
Wow.
Tapos wala pa I know.
Sarap ng hangin. Na straight ba to o balik ko?
Ah, straight pa, straight.
Straight pa po, straight pa.
Oh my God.
Okay.
Alam mo pag
Dilat, grabe yung ano ko sa mata.
alam mo yung pati ikaw didilat yung mata mo. Sana ba banda yun?
Straight pa po. Pumunta tayo, uwi na lang. Puso. Balik kong kanan. Kaliwa, kaliwa, kaliwa.
Paliko siya.
Madidisgrasya tayo.